Hello guys, welcome back to our channel. So guys, meron tayong eh, test ngayon guys. Itong itong Twitter na na in order natin. So i-test natin siya guys gamit itong mga kapasitor. So ito, marami tayong mga kapasitor dito guys. Okay? So ito 3 UF. Ito 1.2 UF. Tapos ito ang kapasitor na ito ay sa ceiling fan. Yung mga ceiling fan. So, yung kulay black 3.1, yung kulay white 4 UF, yung kulay blue 1.3 UF. Tapos mayroon din tayong 2 UF. Tapos 1.7 UF, tapos 1.5 UF So guys, ang mga lahat ng ito guys ay iti-test natin siya Iti-test natin siya kung ano ba yung dating niya dito sa sa Twitter natin So iti-test natin siya isa-isa, i-connect -isa. natin siya dito Pag-isahin natin siya dito pag-connect Tapos mag-test tayo bawat isa tapos tingnan natin kung alin ang mas maganda para sa atin. Okay? So guys, uh, bago tayo mag uh, bago natin gawin yung sinabi natin, uh, kayo po ay aking inanyayahan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. So maraming salamat guys. Okay? So skip tayo guys. Gagawin natin yung sinabi natin. So i-connect natin ito lahat. Okay guys, ito na siya guys. Tapos na natin siyang na-connect guys. Ayan. Ito guys, so ito yung ginawa natin sa kanya guys. So, uh, pinag-isa natin siya. Ayan. Itong lahat ng mga kapasitor na ito. Itong lahat ng kapasitor na ito. Ito, ito. Lahat ng ito. Ay pinag-isa natin siya. Tapos, kinonik natin siya dito sa positive ito itong kulay pula papunta na ito dito sa Twitter dito positive positive ng Twitter tapos itong itim ito yan ito ito so dito tayo mag susupply supply guys tingnan natin kung tingnan natin kung uh, ano ba yung variation ng tunog niya paano ba nagbabari yung tunog sa iba't ibang sa iba't ibang uh, value ng kapasitor. So, yan yung uh, ating aalamin sa ngayon guys sa, sa vlog na to. Yan yung aalamin natin kung ano yung variation ng tunog niya. Paano nagbabari yung tunog sa iba't ibang value ng kapasitor. Okay? So, yan guys. Pinag-isa na natin itong mga kapasitor guys. Iba't ibang value ng mga kapasitor. Ayan. Pinag-isa na natin siya. Tapos, nagdugtong tayo dito kinunik natin siya dito sa positive ito papunta na ito ng twitter yan o positive tapos itong kulay black negative so try tayong maglagay ng supply guys so kunin muna natin yung amplifier natin Okay guys, balik tayo guys. So ayan, nakalagay na tayo ito. Ito, mayroon na tayong amplifier. So ang amplifier natin na ito guys ay ayan, ayan. So nasa Tupperware yung amplifier natin. Mayroon tayong video dito, previous video panoorin niyo na lang guys. Okay? So guys, tapos nag-una tayo, tapos mayroon na tayong signal, ayan dito sa cellphone. Dito na tayo kumukuha ng signal, naka audio, naka ano lang tayo AOX naka auxiliary tapos nakasaksak na tayo ng power supply ng ating ating amplifier na nasa tupperware ito to guys okay tapos guys balikan muna natin itong mga connection natin so ito na yung output ng amplifier ito so dito na nag-out ang amplifier tapos ang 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 positive ng amplifier, ito, it, I mean, negative ng amplifier, ayan, nakakunik na yan dyan sa tweeter. Dito, ayan, negative ng tweeter, nakadirect na siya. Tapos, itong positive, ito yung um, sa amplifier, guys. Okay? So, ito yung sa amplifier. So, ang gagawin natin, guys, ay mag-check tayo. Mag-check tayo bawat isa ito, itong mga kapasitor na ito ay i-coconnect natin bawat isa So yan yung gagawin natin guys, okay? So yan yung gagawin natin guys So ito yung tweeter natin guys, i-harap natin yung tweeter natin, lagay natin sa harap, yan So ito muna ang uunahin natin guys, ito, ito So ito So ito muna ang uunahin natin guys. So ito na yung positive guys. Ready na itong signal na ito. Ito, ito. Ready na. So ito, ready na ito. So naka na siya. So dito muna ang uunahin natin guys. So ang kapasitor na ito ng ceiling fan. Okay? So doon sa sa speed controller niya ng ceiling fan. Ito yung kapasitor. So itong uunahin natin guys. Itong kulay blue. Okay? So, kulay blue, guys, unahin natin. Ang kulay blue ay, ang value nya ay 1.3, okay? So, pakinggan ang tunog ng 1.3, guys. Ayan, guys, oh. Ayan. So, ayan yung tunog ng 1.3 kulay blue. Ayan, guys, oh. Okay, so dito tayo guys sa uh, 4UF kulay white. Kulay white, 4UF. 4UF na kulay white ito. So dito tayo naman tayo sa black, black kulay black 3.1UF. 3.1 Okay guys, dito naman tayo sa iba guys. Ito ito, iba pa. Iba pa ang capacitor. Ito 1.7uF. So ito yung karugtong niya 1.7uF. Yan guys oh. Yan guys oh. 1.7uF. So, yan guys. Yan. 1.7uF. Okay? So, dito naman tayo guys. So, ito guys. So, itong malaki guys. Ito, ito, ito. So, itong malaki. Ito. So, itong malaki ay 3UF. So, 3UF itong malaki guys. Try tayong mag-test. So, dito naman tayo sa iba guys. Ito guys, oh. So, ito. Ito 2UF 2UF Dito tayo sa 2UF Ayan Okay Dito naman tayo sa isa guys So ito 1.5 Ito 1.5 Okay So 1.5 guys Ayan Okay, so 1.5. So, mayroon din tayo ditong 2UF. So, yung 2UF natin hindi natin na i-connect. Okay, so guys, mag-change tayo ng music. Lagyan natin ng bukal. Okay, lagyan natin ng bukal yung music natin. Okay, guys, so uh, nag-change na tayo ng music, guys. So, ito guys, unahin muna natin itong 3UF, guys, ito. Itong malaki, 3UF. yang 3UF. Nahin muna natin siya ayan o okay so ang dating niya guys ay ang dating niya ay mabose siya so ang ang 3UF ay mabose siya so mayroon siyang audio audible, audible siya okay so ayan o Okay, so audible siya. So guys, baka ma-copyright tayo dito ni YouTube guys. So, hindi natin ito papatagalin yung pagpatugtog. Okay, dito tayo guys. Sa 2UF. Tingnan, uh, itong isa guys ay 3UF. Itong malaki. 3UF itong malaki. Tapos dito tayo sa 2UF. Okay. So, humina yung audio. Humina yung voice yung humina yung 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 bukal, humina yung tunog, humina yung boses, ayan you know. o ayan, hindi katulad dito sa trio e eh po ayan, okay so guys, dito na naman tayo sa 1.5, ito ito, 1.5 uf so dito tayo sa 1.5 uf so, ayan so mas so mas malakas yung tunog ng ng bukal yung audio yung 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 tunog ng bukal mas malakas yung nagsasalita okay so dito tayo sa 1.7 so ito guys ito guys ito 1.7 dito tayo sa 1.7 Ayan, mas uh, Ayan. Lumakas. Ayan. So, dito tayo guys sa... Sa kapasitor na to. Ayan guys. So, 3.1 black. 4UF 4 Uf, white. 1.3 blue. So, dito tayo sa 1.3 sa blue. Ayan. Dito tayo sa 4UF. Dito tayo sa black. Ayan. Ayan. Okay. So, guys, ito pa yung isa, guys. So, oh, 1.2. So, itong 1.2, i-try din natin. So, itong 1.2, connect natin dyan. Tapos, ito, 1.2. Yan. Yan, ayusin natin, guys. Yan. Yan. Ayan. Okay. So, guys, uh, subukan natin itong pagsamahin ang tatlo, guys. So, ito, ito. Pagsamahin natin ito sila, guys. So, 3.1 plus 4 plus 1.3. So, 7, 4 plus 3 is 7 plus 1 is 8. 8.4 UF. So, itong 8.4 UF. Pag-isahin natin ito, 8.4 UF. Ayan, pag-isahin natin. Tapos, tingnan natin kung anong kinalalabasan. Ayan. Okay. So, ayan na guys. So, yung tunog na, na ipakita natin dito guys ay iba-iba uh, yung mga tunog na So, iba-ibang value, iba-iba yung tunog. Okay? So, kapag bumaba ang, ang uh, value niya, ay nawawala yung audio. Hindi siya audible. Pero pag malaki ang value ng kapasitor, malaki ang value ng kapasitor, halimbawa ito, to 3UF, so lumalabas na, malakas na yung audio, malakas na yung tunog, yung boses, mabosis na siya guys. So, yan yung na-find out natin, guys. Ayan. Ayan, guys. Oh. Ayan. Ayan, guys. So, kapag malakas, kapag malaki yung yung value ng kapasitor, malaki yung value ng kapasitor, ay uh, masyado na siyang audible. So, yung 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 boses ay malakas na yung yung boses ng ng doon sa sa Twitter malakas na malakas na yung out niya dito sa Twitter. Okay, kapag malaki yung value ng kapasitor. Kapag maliit naman, ah uh, humina din yung yung uh, tunog, yung audio, yung boses, humina din yung boses. So, yan yung na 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 find out natin sa vlog na ito guys. So guys, sana may nakuha tayo dito, sana may napulot tayo dito kahit kunting kaalaman lang sa vlog na ito. So maraming salamat guys.